Hi guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman po ang pagkaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, <clears throat> not related po ito sa politika, no? Pag-usapan po natin, okay lang ba gumamit ng AI tools sa paggawa ng computer program? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, subscribers, followers, supporters ng Jake Pomperada Channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa ngayon guys, sa advancement ng technology, particularly with artificial intelligence, hindi po natin maiwasan na gumamit ng AI tools like ChatGPT, Gemini, DeepSeek, o ano pa man na mga AI tools. Most of them are libre naman, no? And then kung gusto mo talaga na mas deep, no, at ma-access ang kanyang mga deep, ang kanyang mga advanced features, kung baga, magbabayad lang po kayo, no? Karamihan $20 per month. Now, ang tanong, okay lang ba gumamit ng AI tools sa paggawa ng computer programs? Personally, sa akin po guys, okay na okay na gumamit ng mga AI tools. Subalit, dapat po natin intindihin na ang paggamit ng AI tools ay parang guide lang po sa paggawa ng program para mapabilis. Pero may mga bagay po tayong dapat tandaan. Una-una, dapat natin intindihin kung paano ang code na generate ng AI, paano po siya nag-work. Hindi po pwede na kopyahin lang natin and then hindi natin alam kung tama ba ang code na generate niya. Kasi posible din guys na ang AI tools, for example, ChatGPT, ay mag-generate ng code na hindi nag-work sa ating gustong mangyari ng ating program. I-verify po natin mabuti. At saka kung ang application po natin ay gagamitin online, like may mga online transaction, siguraduhin po natin na ang code natin is secure para po hindi po tayo mabiktima ng online hacking or ma-hack ang ating code. Ikatatlo po, dapat po natin siguraduhin ang code natin ay very efficient. Ano bang ibig ko sabihin nga very efficient? Hindi po siya napakahaba. Dapat po maikli lang po. Bakit? Kasi po kung sobrang haba, most likely hindi siya mabilis tumakbo ang ating code and then it can produce some bugs during runtime ng ating code. Ikatatlo po yon. Ikaapat, dapat po I-reviewin natin ang code na ginagawa natin, patignan po natin sa ating kakilala or kaibigan or co-programmers para po ma-check kung okay na talaga ang ating code para po sa ating program. Wala naman yun bayad, pair programming yon. At sa ngayon, ang paggamit ng tools, AI tools sa paggawa ng code, this 2025 lang po, tinatawag na po yan na vibe programming. No? Ewan ko bakit tinawag yun vibe programming. New keyword yon, no, sa paggawa ng code, vibe programming. Ang ibig sabihin, paggawa ng program gamit po ng AI tools na generated. Kasi alam naman natin, hindi lahat ng mga tao ay programmer. Iba naman, gusto lang talaga gumawa ng program para mapabilis or mapa-efficient ang kanilang trabaho guys, no? Vibe programming. So, yun lang po guys, no? Walang talagang masama sa paggamit ng AI tools sa paggawa ng program. Just importante lang guys na intindihan natin kung paano ang generated na code ng AI gumagana sa ating application na gustong gawin. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Paki-like lang po. Sa ngayon guys, may mga uploaded videos tayo dyan sa programming. Ito po ay personal ko yung mga hobbies using Delphi at saka Visual Fox Pro. Mga lumang programming languages, pero nakita ko medyo maganda din pag-aralan, no? Okay. So, paki-watch lang po ng ating mga video. Meron po tayo dyan na inventory system. Parang ano na siya, similar na siya sa point of sale. Kulang na lang may transaction and ano, invoice. Okay? And reporting. Starting point, pwede nyo nang gawin, no? So, and then we have also, kagabi may na-upload ako dyan, CRUD application in Visual Fox Pro sa Delphi Basic, subtraction of numbers, division of numbers. Very basic lang po, no? Alam nyo kasi guys, no, one of my hobbies before po ako naging content creator ay programming. Nagtrabaho din ako sa industry for more than 2 years sa Accenture, no, Philippines. And then I have also a business, no, ng freelance, no, programming consultancy. Kaso sa ngayon, I am more on project management, testing ng applications. Ang kasama ko sa business si Sir Jason, yun po ang gumagawa ng programs, no. We are more specializing in Laravel Framework PHP. So kung interesado kayo, nasa comment, nasa channel ko rin ang contact details ko. Ang email ko pala is jakerpomperada@gmail.com. I repeat, jakerpomperada@gmail.com. Pwede nyo akong ma-email Or kung nandito lang kayo sa Pilipinas and then gusto nyo talaga akong ma-reach out, pwede nyo po akong tawagan sa mobile number 0917 30 84360. Pwede nyo akong ma-text or tawagan. Usap tayo guys. Baka makatulong kami sa inyo. Let us collaborate, make projects in IT and provide solutions. Huwag kayong mag-alala guys kasi hindi naman kami sobrang mahal, no? Affordable lang po ang aming mga services. We are more on helping clients, no? And then learning along the way, no? Sa aming maliit na business. Yun lang po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Mahalin natin ang Pilipinas. Mahal ko kayo guys. Please subscribe to my channel kung nanonood kayo ngayon. Thank you very much, Lord. Amen. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam.